Good morning, guys! Nandito tayo ngayon sa prutasan ni Kuya Jojo sa may Phase 2 Pinagsama Village. At bumili tayo ng mangga. Bukod dyan sa mangga, gusto mo ng sili. Ayan o. Oh. Sili. Isang ganun lang to. Ah, ha? Oh. May sibuyas, oh, kumpleto yan. May mga nagda-diet dyan, oh. Carrots, pipino, litos. Oh.
Dito tayo bumibili ng diet food.
Oh, nandito tayo bumibili ngayon ng mga pang-diet natin, guys, kasi galing tayo sa gym. Powerflex Gym, Muslims lang malakas. Yan, guys. Ito pa oh, pinamili ko, kamatis. Ano? Ito. Sili, kamatis, pipino, sibuyas na puti. Yan. Carrots, wala kasing kanin, bawal. <laughs> Kaya, ito lang pinapapak namin, oh. Limon. Gusto mo, kaya mo itong papakin itong isang buong limon na to? Ha? Oh, diba? Asim yan. Oh, diba? Ito, kamatis, guys. Kaya, kung bibili kayo ng mga prutas, kahit anong prutas, mga pamansanas, limon, orange, saging, kumpleto dito. May, ang kulang ata dito, ano lang? Babae, wala. <laughs> Ito. Ito. Ayan. Guys, Jeremy, hanapin mo yan, guys. Ay, siya yung nag-assist sa atin dito, guys. Ayan. Dito lang yan, sa Phase 2, Pinagsama. Thank you.